Guys, magandang hapon sa ating lahat, no? At meron akong i-share sa inyo, guys, kasi kwento ko sa inyo ha, nung isang araw dito sa Alten maingay. Hayaan mo yan siya, di ako makapag-vlog tuloy lang dito. Lagi yung batang yan. So, ayun na nga guys, no, ikukwento ko sa inyo kung ano nangyari nung isang araw dito sa aming tindahan.
Blue. Blue.
Dito lang ikaw, dito na. Sakob dito. Dito ka, sakob kay nagba-vlog yung mama, dali.
Isang blue.
Tapos guys, may nung isang araw ay may pumunta dito sa aming tindahan at ako ay Namangha sa kanya at hindi ko siya kilala.
Blue pa.
Pumasok siya dito sa aking tindahan, no? At nag-CR ako, guys, hindi ko talaga alam. Nag-CR ako, ganitong oras yun, nag-CR ako, nag-ihi ako doon sa CR namin kasi malayo kasi yung CR namin. Tapos, pagbalik ko dito guys, nakapadlock naman to, may susi naman kasi dito. May susi naman dito. Nakapadlock yung aming pintuan dito sa tindahan. Tapos ito nakapadlock din yung lock dito sa may harapan, nakapadlock. Pero yung doon sa may lumpian, kasi open kasi yung ay walang padlock yun.
Blue.
Kaya inano namin yung aming tindahan ba, nilagyan ko na ng padlock. Tapos inurong ko yung mesa doon sa gilid para yung pintuan ay nandito. Tapos nilalagyan ko rin siya ng harang yung pintuan. Pumasok kasi yung ano guys, yung tao dito. Tapos nagkunwari siya bibili. Pumasok talaga siya as in doon papunta sa may lumpiaan namin. Pumunta talaga siya doon sa may. Tapos na ako mag-ihi, pumasok na ako. Nagtaka ako, bakit may tao?
And blue.
Hindi ko naman siya kilala. Hindi ko naman siya ano kung taga saan siya, no. Sabi ko, "Ano kuya sa'yo?" Sabi niya, bibili lang daw. Pagpunta ko doon sa ano, pagpunta ko doon, akala ko dito siya bibili. Nawala na siya bigla. Nawala na, hindi na nagpakita. Sabi ko siguro magnanakaw yun siya kasi Nakita kasi niya yung cellphone ko na yung naka-live, naka-live lang.
Mama, where and blue? Blue.
Akala niya siguro open doon.
Where and blue, Mama?
Kaya ayun.
Mama, where and blue?
I don't know. I don't know.
Blue.
You find it. Tapos, pagkita ko guys, na pumasok talaga siya dito sa aming tindahan. Kaya mapakita ko sa inyo yung tindahan namin ha, doon sa may lumpiaan at saka sa may mga tinapay. Kaso lang mananakaw niya naman doon soft drinks, mananakaw niya nyog at saka lumpia wrapper kasi nandun lang yung lumpia wrapper. Siguro iba yung balak niya magnakaw dito. Siguro cellphone or ano gadget yung nakawin niya. Parang ganun yung balak niya. Kaya pakita ko sa inyo guys, nag-iba na yung ano doon. Nung isang araw, nag-live ako. Habang ako ay nagla-live, ay naglilinis ako doon. So ayan guys, balik tayo, no. So yun nga, nagtanong yung asawa ko sa akin kung kilala ko ba daw yung lalaki na pumasok doon sa may tindahan namin. Sabi ko hindi ko siya kilala. So puntahan natin guys no kung ano yung ginawa namin doon sa tindahan namin kasi bago na siya. Bago na yung daanan, bago na yung mga naka-arrange ng ating tindahan doon sa kabila, no. Kasi iba lang kasi dito.
Guys, ito yung aming ano oh. Ito yung aming padlock dito sa tindahan. Ayan. Pag umiihi ako, pinapadlockan ko yan siya. Ayan, nakalagay yan siya. Minsan nilalagyan ko yan siya close doon sa likod. Kaso ngayon wala. Hindi ko siya nalagyan ng close. Ayan oh. Yung sa Palawan yan. Tapos punta tayo dito. Tapos ito, nakapadlock din to. Ayan, nakapadlock din yan nang umihi ako. Ayan yung padlock oh. Tapos ito yung, ayun yung daanan namin dati. Dito yung daanan. Ayan yung ating daanan. Ayan dyan. Tapos clinose ko na siya. Nalagyan ko siya ng mesa. Lagay ng mga lumpia wrapper. Ayan ating lumpia wrapper. Ayan, para hindi na siya makadaan. No? Ayan. Tapos ito, nagtinda na ako ng sibuyas at saka, ayan yung ating paninda ngayon. Nagtinda na ako luya, sibuyas, kamatis. Wala kasi mahal pa yung kamatis, guys. Ito yung luya ay mahal pa ang luya ngayon pero nakabili ako ng medyo mamura-mura. Eh, ayan, nagtinda tayo, no? Tapos ito na yung pintuan natin. Ayan, nilagyan ko yung ating mga tinapay. Dito ko na nilagay kasi pag doon kasi sa may mesa, sa may mga sibuyas, nilalanggam lagi, nilalanggam doon. Kaya ayan nila. Nilagay ko yung mga tinapay dito, tapos yung mga soft drinks, tapos yung mga tsinelas natin, ayan. Tapos ito yung pintuan. Nilagyan ko yan siya, ayan. Ayan na yung pintuan dyan paglabas. Ayan na, nakalagay na yung ano, ito, plywood. Tapos ito, tinatanggal ko to. Pag halimbawa lumalabas kami. Ayan. Ah, diba? Hindi na siya makapasok kahit umihi ako. Kaya nakapadlock na siya dyan. Dito siya pumasok. Ay, ito nga pala guys, i-share ko lang sa inyo na yung sting. Kumuha tayo ng 20 pesos. Tapos yung isang ganito is 190. Yan, 20 isa yung benta ko niyan. Tapos, dito siya pumasok doon, papunta doon. Pumasok siya dito, dyan. Tapos sabi niya, bibili lang daw siya. Tapos pagkita ko, nawala siya. Akala ko nandun na sa tindahan. Wala pala. Diba? Tapos ayan na yung ating may mesa tayo dyan. Nilagay ko mesa. Tapos yung ref. Inurong ko yung ref. Kasi nandito yung ref dati. Inurong ko siya doon. Tapos nilagay ko yung mga stock ng mga sigarilyo, yung mga soft drinks. Ayan, yung ating mga soft drinks. Tapos ito, ilalagay ko na rin doon sa bodega. Doon sa mga lagayan ng mga soft drinks. So, ayan na yung ating tindahan ngayon. Ayan. Ayan, dito ako makain. Ayan yung ating mga tinapay. Tapos, ayan, pag pumasok dito yung, ano, inuurong ko lang siya, guys. Ito siya, inuurong doon sa gilid. Inuurong doon. Tapos ito, maalikabok, nilalagyan ko siya ng, ano, at saka mahangin din.
Init, pinapadlakan ko dito. O, di ba? Hindi na makapasok yung mga gustong pumasok. So, doon, nilagyan ko ng mineral doon yung mesa. Kasi lang mainit. Tinanggal ko muna yung mineral. O, di ba? Hindi na siya makapasok dito, guys. Kasi nakapadlock na lahat. O, di ba? Hindi siya iikot. Hindi siya makapasok. So, teka. So, ayun na, no. Nagtangka siyang magnakaw dito sa ating tindahan. Ewan ko kung nakanakaw ba siya o wala. <laughs> Kasi siguro iba siguro yung nanakawin niya. Siguro gadget yung nanakawin niya. Yun yung sabi ng asawa ko na siguro gadget siguro yung nanakawin niya. Siguro pag tingin niya dyan, kasi yung wallet ko ay nandito lang. <laughs> Wala naman tong laman, barya lang. Wala naman tong laman dito. Ay, wala naman yung pera. Naubos na sa pangbayad natin. Ay, yung pera ko dito. Ayan, oh, nakasabit lang kasi yan dyan. Pero wala na yung pera. Ayan, wala na yung pera dyan. Puro barya lang yan. Tapos, nakapadlock naman yan dyan. Nakita niya siguro yung isa kong cellphone. Naka-live kasi yon. Kita niya siguro mga gadget nandito. Hindi siya makapasok dito kasi nakapadlock naman. Tapos doon siya, pumasok siya doon. Doon sa may lumpiaan, pumasok siya doon. Tapos, nung pumasok na ko doon, sabi ko, "Kuya, ano yun sa'yo?" Sabi niya, bibili lang daw siya. May ganun. May ganun ba yun? <laughs> So, yun lang, no? Mag-alert tayo sa ating mga tindahan, guys. Yung mga tao na hindi natin mga kakilala, bigla na lang pumapasok sa ating tindahan at magkunwaring bibili lang sila. Tapos, yun pala, meron palang mga balak na masasama sa ating tindahan. So, so far so good naman ay wala namang nawala dito sa amin, no? Kung may nawala man is siguro yung 100 lumpia wrapper lang kinuha or hindi man mapansin pag kumuha siya ng soft drinks doon sa ref. Pero pag nung lumabas siya, nakita ko pa naman siya, wala man siyang bitbit or wala naman siyang may kinain o ano. Basta mabilis lang talaga ako kasi umihi nga lang ako. Yun nga yung sabi ng asawa ko, buti na lang talaga yung asawa ko is pumayag na ilipat namin yun at saka i-close talaga namin doon kasi haling nga, eh, walang tao dito minsan, tapos ako lang mag-isa, di ba? Yun. So mag-alert talaga tayo, no, sa ating mga tindahan. At i-save talaga natin bago natin iwanan yung ating tindahan. I-save natin yung ating mga gadget, kung mga pera, kung may pera man, i-save natin kung saan ilagay, yung tayo lang nakakaalam. Yun, tapos bago natin iwanan, bago tayo mag-CR o umihi o kumain. Ako nga is dito na ako kumakain sa aming tindahan, no? Kasi ay talaga, hindi talaga pwedeng hindi iwanan, hindi anuhin yung ating tindahan pag halimbawa doon talaga kumakain sa sala or sa ano, pag wala talagang, pag mayroon talaga nagtitinda dito. Pero pag wala talagang ibang nagtitinda dito sa aking tindahan, so dito talaga ako kumakain sa loob ng tindahan, no? Kasi kahit na kumakain tayo, pwede naman tayo magtinda. So, yun lang yung isi-share ko sa inyo, no, guys, ngayon. Tapos, yun lang yung aking pinamili ngayon kasi Yung isang araw ay wala pa talaga akong, hindi pa ako nag-grocery ngayon. Marami nang kulang dito sa aking tindahan. Inuuna ko talaga yung pagbayad ng aking mga utang, no? Nagbayad kami ng bangko, nagbayad sa hulugan namin every week. Tapos, nagbayad pa ako ng kuryente, kaya wala muna tayong grocery ngayon. So, teka lang, may nabili. So, ayun lang guys, ang gusto kong i-share sa inyo. Alert din kayo sa inyong mga tindahan bago nyo iwanan. At so, yun lang. <laughs> Alert lang tayo na gusto ko lang i-share sa inyo. <laughs> So, maraming salamat sa ating mga bagong followers, sa mga nag-subscribe ng ating channel. At paki-follow na rin yung ating page. Sa mga hindi pa naka-follow, Barbiestore Vlog page, paki-follow naman po. <laughs> Maraming salamat sa mga magpa-follow. Thank you so much all. Hanggang dito na lang yung ating video. Bye all. God bless you all. Bye-bye na. Hanggang dito na lang guys, no. Maraming salamat. Bye!